Hey mga amigo, no? So may bagong video na naman tayo, may bagong kaalaman na naman tayo. So kung paano paggawa ng trap na pandikit sa mga ibon. So ito yung puno ng tipulo. So ang gagawin natin ay tagain natin yung balat. So let's go.
Dapat. So ayan na po mga amigo, no. Makikita nyo, may lumalabas na kulay puti na yan sa taas. Yan. Yun yung gagawin ninyong ano, pandikit. Pag inapakan ng ibon yan, dumidikit yan, hindi niyan aalis. Pero bago natin gagawin yung pandikit, hihintayin natin ng tatlong araw. Babalikan natin dito ng tatlong araw para tutuyo yung mga ano, yung yung kanyang ata. Yan, ganyan. Babalikan natin ng tatlong araw, tsaka maghahanap tayo ng pwestuhan kung saan maraming ibon, doon natin ilalagay. Okay, abangan nyo po mga mga amigo. So magandang araw sa inyo ulit mga amigo. So balik tutorial video na po tayo. So ayan, tatlong araw na itong ating uh, pandikit na ating nataga-taga yung balat ng kahoy. Kasi wala tayong pambili ng pandikit, yan ang gagawin nyo. So ayan, uh, kukunin natin yun. Ayan, kukunin na natin yung kanyang uh, ating pandikit, no. Ayan, no. Ayan. Yan, may naka-uslit na kulay puti na yan. Yan ang gagawin natin. Yun. Okay na. Pwede na kukunin. Kukunin na natin mga amigo. So ayan. Dito po natin siya ilalagay, no. Dito po siya natin siya ilalagay. Yan.
Dito po siya natin ilalagay. So ang tutorial video na to ay hindi po to ta, hindi po to bagay sa mga mga laro-laro lang ano na gawain, no? Kasi yung mga ibon na na nakuha nito, kawawa naman. So para lang to sa mga eksperto, sa mga mahilig talaga mag manghuli ng mga ibon. So yan, umpisa na natin. Para po yung rugby, oh. Pag naarawan ito, mas ano to, mas eh, matibay yung dikit. Mas mas madikit to pag ano, pag inaarawan. Cool. Okay, so ayun na mga amigo. Ito na, nakalagay na natin dito sa ano, sa dulo. Yan na. Madikit na yan. Parang ano, parang rugby. So mas maganda ito yung dikit niya pag inaarawan pa rin. Dikit na dikit yan pag inaarawan. So ayan. So maghanap tayo ng lalagyan natin kung saan dumadapo yung mga ano, mga ibon. So let's go. Okay, yan mga amigo. May nakita tayong puno ng mangga. Ayan, dyan natin ilalagay sa taas. Doon sa taas. Para kasi yung ibang pis, ibang ano, ibon, uh, kumakain ng hinog na ano, na mangga. Kaya dyan natin ilalagay. Naku, parang umulan pa. Yan ulan, no. Ano, lakas niya, no. Okay, tara.
Ayan na po. Ayan na po mga amigo, ayan o. Ayan. Andyan po natin ang lagayan. So, okay na. So, abangan nyo na lang sa sunod nating video kung makahuli na tayo. Okay. So, sa wala pa naka-subscribe sa aking channel, so please subscribe my channel mga amigo para malalaman mo kung ano pa ang ating susunod na video. Okay, thank you.
Act like you know that you are. Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous, make 'em drop dead, you a killer.